Nasa tatlong daang magsasaka at walong daang mag-aaral ang nakinabang sa Convergence Program ng pamahalaan sa bayan ng Tiaong sa Quezon. Samantala, may napagkasunduan na ang Kamara at Senado kaugnay sa pagpasa sa panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Yan ang ulat ni Bella Lesmoras.
Sa kabila ng kanyang edad at kapansanan, tuloy pa rin sa pag-aaral ang limampu't isang taong gulang na si Ven na taga Tiaong, Quezon. Second year college student siya at hirap man sa buhay, pilit siyang nagsisikap para sa kanyang pamilya. Kaya't laking pasalamat ni Ven nang isa siya sa mapiling benepisyaryo sa pamamahagi ng iba't ibang ayuda sa lalawigan ngayong araw.
Uh, malaking tulong po sa katulad namin estudyante, lalo na po ako may sariling pamilya na. Uh, yung pong binibigay na ayuda ay malaking kabawasan po yon para sa budget namin sa aming pang-araw-araw na pangangailangan.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang Convergence Program ng iba't ibang ahensya at assistance payout sa Tiaong, Quezon ngayong araw kasama si House Deputy Speaker at Quezon second District Representative J J Suarez at iba pang opisyal. Nasa tatlong libong magsasaka at walong daang estudyante ang nabiyayaan dito ng tulong pinansyal at iba pang ayuda. Sabi ni na Speaker Romualdez at D S Suarez, bahagi pa rin ito sa pagtupad sa pangako ng administrasyon na ang gobyerno mismo ang lalapit sa ating mga kababayan para tumulong at magserbisyo.
Ito ang sinasabi natin, mahal na Presidente, na whole of government approach. Yung buong gobyerno ay nagiging parang isang basketball team. Teamwork ang kailangan. Lahat kami may role.
Dati, ang dami-daming pera ng pamahalaan, kaso lang hindi natin nararamdaman. Ngayon, sa ilalim ng liderato ni Pangulong Bongbong Marcos, nararamdaman natin ang pondo ng pamahalaan dahil ito ay naibababa natin sa taong nangangailangan.
Sa isang panayam sa media, personal namang ibinahagi ni Romualdez kung anong napag-usapan nila ni Senate President Francis Escudero sa kanilang naging pulong kahapon.
Ay, siyempre naman yung budget kasi pagkatapos ng SONA, isusumite na naman yung budget sa year twenty twenty-five. Kaya doon na lang yung kasunduan na lang ang uh, pinag-uusapan natin ng House at ng Senate. Yun ang pinakamabigat at pinakamalaking uh, legislation po.
E patungkol naman sa panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law, kumusta na kaya ang usad nito?
Ongoing po at saka mukhang uh, nagkakasunduan na ang uh, House at yung Senate at uh, mukhang malapit na uh, matatapos nila, makakaroon tayo ng magandang resolusyon.
Bago pumunta sa Quezon, nagsilbi ring panauhing pandangal si Speaker Romualdez sa twenty twenty-four Philippine Institute of Civil Engineers Mid-Year Convention, International Engineering Expo and Technical Conference sa Pasay City. Dito hinikayat niya ang mga Pilipinong inhinyero na tulungan ang administrasyon sa pagbuo ng mahalagang proyektong pang-imprastruktura sa bansa.
Pangako ng Kamara, patuloy nilang tutugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan sa anumang paraan na kanilang makakaya. Mula rito sa Tiaong, Quezon, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.